Hello to everyone! Good morning! Good morning, good morning, good morning sa mga beshi ko! Kamusta na? Eto, andito ako ngayon sa bed ng aking pamangkin. Ayan. Dahil tulog pa si Chen Chen. Diba? Ayan. So, mamaya ko na siyang gigisingin ng alas 9. 9 o'clock. Ayan. Actually, nandito na ako kanina, mga 7:30. Ayan. Ayan. Ayan, andito ako sa bed at maghihintay na magising si Chen Chen. Ayan. Kamusta na kayo mga besh? Ayan, hindi ko na kayo sinama sa bahay ko dahil nakita nyo naman na yung bahay ko sobrang napakaliit. Ayan. Andito ako ngayon sa bahay ng kapatid ko kasi ako yung nag-aasikaso kay Chen Chen, yun nga yung sinabi ko nga, di ba? Ayan. Asikaso muna tayo every day, Monday to Friday, andito ako para mag-assist kay Chen Chen. Ayan. Ayan, andito tayo ngayon at nakahiga. Ayan, nakapagtabi naman na din ako sa bed niya, sa higaan niya dito sa kabila. Ayan, oh, pakita ko sa inyo mga besh. Ayan. Dito nakahiga si Chen Chen. Yan ang bed niya. At doon naman sa taas, doon, kanyang bed ng kanyang bed ng kanyang kuya. Medyo marami pang kalat dyan. At hindi natin siya gagalawin. Hindi natin siyang pakikialaman. At bahala na yung kuya ni Chen Chen ang magtabi dyan. Pero itong higaan ni Chen Chen is maayos. And then, lumilipat siya dito sa bed na ito. Dahil, syempre, bata, namimiss niya yung kanyang mommy, daddy. Ayan. So, mamaya, gigisingin ko siya ng alas 9. Ayan. Tapos, yes. <laughs> Mataba na ang beshi niya, no? Diba? Syempre, tumataba tayo habang tumatanda. Nag-iiba na yung ating aura. Yan, diba? Pero hindi naman ako mataba, diba mga besh? Tama lang. Mataba, pero hindi ganun kasi mataba. Yung parang kuti ay lang. <laughs> Kuti ay lang. Yon. Ganun. Ayan. Ayan.
Minsan kasi, pag wala akong ginagawa, nagti-TikTok ako sa bahay. Or nag-aano ako, nagti-TikTok, naggaganchilyo, yung gumagawa ng mga ipit, headband, ayan, pinapadala ko yan sa Canada sa aking anak. Kasi andoon na sila sa Canada. At wala naman na ako sa condo ng anak kong babae. Kasi nga, lumipat na sila, nandun na sila at nakatira na sila sa Canada. And then, yung condo nila, pinaupahan na nila, pinaparent nila yan. Tapos, yung isa ko naman anak na lalaki, ay may sarili na ng bahay. Kabili na rin siya ng condo. So, nag-solo flight na rin siya. Minsan, pupunta kami doon. Kagaya kahapon, pagkagaling namin magpa-check up, dumaan kami doon. So, ando doon naman siya. Hindi siya pumasok ng opisina. Then, umuwi naman din kami, oy. Diba? Kahapon, napunta kami ng doktor, nagpa-check up kami. Pina-check up ko yung asawa ko dahil nga hindi nga siya makahinga sa sipon. Ayan. So, pinabalik naman din kami ngayon araw. Pero hindi na ako sumama, oy. Asawa ko na lang, kaya naman yun. May sasakyan na. Nagmotor lang siya. Siya na lang kasi wala nga mag-aasikaso dito kay Chen Chen. Yan. Chen Chen. Oh, di ba? Oh, sabi ko, siya na lang. Kaya naman niya yun. Pa-check up lang naman. So, ayan. Ayan ang mga kaganapan ng mga beshi nyo. Nakahiga pa rin. Oh, di ba? Nakahiga sa bed ng aking pamangkin. Kaya hinihintay ko lang na magising siya. Nga pala, kamusta na nga pala kayo mga besh? Yan, lagi kayong mag-iingat. Lagi kayong magpe-pray mga besh ha. Kasi hindi natin masasabi ang panahon natin ngayon dahil maraming nagaganap. Ayan na yung bagyo, lindol, ano pa, yung mga no comment na lang doon sa mga ating ano natin ngayon sa mga government, diba? Si God hindi natutulog, alam niyo yan. Kung anong mga ginagawa niyo hindi maganda, si God lang ang bahala sa inyo. Yun. Pero tayo mga besh, kailangan natin mag-pray para lagi tayong igaguide, ililigtas tayo sa anuman trahedya sa buhay. Diba? Ayan. Ay, thank you nga pala sa mga subscriber ko na nandyan, ha. Lagi naka-stay dyan sa may, ano ko, nakikita ko na nandyan kayo lagi. Kahit na siguro hindi ako gaano nagba-vlog, Hindi ako nagbibideo. Minsan lang ako mag-upload ng lip sync sa TikTok. Pero in fairness, andyan kayo ah. Thank you so much nanonood kayo. Pero please naman, pakilike naman po ang aking mga lip sync or video dyan sa mga ina-upload ko para at least dumami man lang. And then, sa mga baguhan dyan ah, please subscribe naman oh. Pag dumaan sa inyo itong video ko, yung mga lip sync TikTok ko, please subscribe naman po and like lang muna. And then mag-comment na lang din po kayo para mababasa ko kayo, makikita ko kung sino yung nag-comment. Thank you nga pala sa mga nag-comment dyan sa lip sync ko. Thank you sa inyo. Thank you so much sa comment nyo na maganda. Pero sa mga ano dyan, wag naman kayo mag-bash ha, kasi wala naman kayong dapat i-bash. <laughs> Walang basher, kasi masama yung nagbabash ng kapwa dahil hindi nakakatulong yung mga besh. Dahil si Lord, andyan si Lord. Huwag kayong magbabash sa mga tao na ano, na sa mga, kung ano nakikita nyo sa vlog ng isang tao. Kagaya ng isa kong friend, kaibigan ko si Eileen Calib. Kaibigan ko si Eileen. Tsaka yung hipag niya si Mylene. Nakikita ko kasi, napapanood ko yung aking friend ko si Eileen Calib. Minsan naaawa ako. Ang daming basher. Please naman, mga basher ng aking friend na si Eileen. Eileen Calib. Maawa naman kayo. Uy, bakit kailangan nyo i-bash yung tao? Wala naman din ginagawa yun. Alam mo, mga besh, yung aking kaibigan na yun, totoong tao siya na hindi naman siya ganun. Siyempre, uunahin niya yung pamilya niya. Kasi nga, di ba nga, dahil sa sobrang kahirapan ng buhay nila, nakikita nyo naman yung, di ba, yung lugar nila, di ba? Maganda yung lugar nila, kaso nga, pag talagang ano, sobrang baha, tumataas yung tubig. Huwag naman yung ibabasher yung tao na sasabihin eh, puro na lang ang pamilya o kaysa sa asawa. Alam mo, mga besh, sa pag-uusap na nilang mag-asawa yun ni Dudong. Siyempre, unahin muna niya yung parents niya para medyo, nga naman, kapag andun na siya sa Finland, hindi na siya mamumroblema na kawawa yung parents niya, yung ganito, ganito. O, diba? Ang magulang kasi, mga bes, hanggang nabubuhay ang mga magulang, suklian mo. Diba?
So, naawa kasi ako sa kaibigan ko kasi minsan dumadaing siya sa ano niya, sa vlog niya. Napakadami niyang basher, kasi ganito, pati pagbibili niya ng mga gamit, pati yung pagbibili niya ng kung ano-ano, may mga bash pa rin, binabash pa rin siya. Kaya wag naman mga best, no bashing. Wala, wag kayong magbabash sa kapwa niyo kasi nga, hindi rin nakakatulong din sa tao kasi nga, yung aking kaibigan na yan, kaya ginagawa niya ang dapat sa pamilya niya. Kasi siya lang talaga yung kumbaga tumutulong. Siya lang yung talagang inaasahan ng magulang, diba? Kaya huwag kayo nagbabash, masama sa kapwa yan. Dahil hindi kaya, kung gusto niyo tumulong sa isang tao, hindi niyo dapat i-bash. Dapat nga sasabihin niyo na, good, hanga ako sa iyo, yung ganun. Hanga ako sa iyo kasi kahit na may pamilya ka, hindi mo nakakalimot sa mga magulang mo, sinusuportahan pa rin. Diba? Mas maganda kasi yung ganon kaysa naman nagbabash kayo sa kapwa ninyo. Diyos ko. Ganun talaga. Kaya kayo mga basher ng aking kaibigan, please, wag niyo naman ibabash yung aking kaibigan na si Eileen Calib, ha? Para maawa naman kayo, oy. <laughs> Huwag niyo ibinabash yung tao. Kasi ginagawa lang niya ang dapat. Yan lang. Ay nga pala, dito na pala ang magtatapos, ha? Hindi muna akong ano, mamaya pabangon na kami ni Chen Chen at papakainin ko na at magtitimpla ng gatas, maliligo, ayan. Thank you so much nga pala sa inyo mga best. Maikli lang ang video ko. Pasensya na kayo ha. Nakahiga pa rin ako. So, ayan. Please subscribe na lang po and like and comment na lang po kayo. And no bashing. Tandaan, ang pagbabash hindi mabuti sa kapwa. Diba? Laging ang tatandaan na wag na wag kayo magbabash sa kapwa nyo kasi nga hindi nakakabuti sa kapwa yung pag binabash nyo yung tao. Diba? Kaya maawa naman kayo sa taong ibabash nyo, diba? Diba?
Eh, kung ano yung nakikita nyo, yun yung pinapakita ng tao na siya yun yung buhay niya. Diba? Kagaya ko, ito yung buhay ko. Pag ganun-ganon, punta sa kabila, punta doon sa amin, punta doon sa anak. Ganun lang ang buhay. Umiikot lang ang mundo, mga bes. Umiikot lang. Ako, inaamin ko talaga mga bes, mahirap lang kami. Hindi naman mahirap, sobrang hirap, ah. Hindi naman sobrang hirap. Sa kalagitnaan lang. Hindi mahirap, hindi mayaman. Nasa gitna lang kami mga bes. Yan. Noon dati mahirap kami. Mahirap. <laughs> Hindi naman mahirap. Noon dati, nangungupahan kami. Nangungupahan kami nung nag-asawa ako. Naalala ko pa nga yun eh, mga bes. Inupahan kong bahay eh. Binabaha hanggang dito sa leeg. Eh, may anak na ako. Isa. Naalala ko yun kasi pag bumabaha ang lugar na inupahan namin, hanggang leeg yung tubig. Ang anak ko, nilalagay ko sa palanggana. Oh, tapos makikita mo yung mga daga lumalangoy sa baha, pumapasok sa bahay. Magkano din ang bayad ko doon sa bahay na yun? Mahigit 1,500 ang isang buwan. Mura pa yun na araw. Yung upa-upa ngayon, mataas na ngayon ang upa ngayon. Kwarto lang yun ah. Kasi syempre, pasimula pa lang ang pamumuhay niyong bagong mag-asawa, di ba? Kailangan niyong magpundar, kailangan niyong magtayo sa sarili niyo, di ba? Yun, naranasan ko yun, ang hirap. Kaya, naintindihan ko yung kaibigan ko, si Eileen. Kaya huwag kayo nagbabasa sa kapwa niyo. Kasi hindi niyo naranasan na gano'ng kahirap ang naranasan ng isang tao na binabash niyo. Ayan. Kaya ngayon, blessing na ngayon ni Beshi ko, Beshi Eileen, Eileen Caleb, dahil lahat ng sakripisyo, hirap, iyan na ang binigay sa kanila ni Lord. Ginhawa sa buhay. Kaya don't bash. Don't bash your. <laughs> Ayan, thank you so much sa mga subscriber ko. Ayan, pasensya na kayo sa aking mga sinabi ha. Pasensya na kayo kasi totoo lang naman din. And then, ingat-ingat kayo dyan. Thank you so much sa mga subscriber ko. And God bless more, more, more blessing. Bye! Mwah!